Hello ka! Yan po ang dakila naming tagakuha ng basura. Mag-hi ka naman ah!
Hi!
<laughs> Oh, wala pa siyang nahahakot kasi umpisa pa lang siya. Hello ka daw, Tito Teban. Dali! Hello! Kamalali. Say! Hello ka daw, Tito Teban. Uy, kaarte naman yan. <laughs> Oo nga pala mga guys, wala pala ako sa bahay namin. Eto, uuwi na nga ang person nyo. Agang gala, no? Hindi kasi, naghahanap talaga ako ng lugar na mahangin mga guys. Sobrang init kasi talaga ng panahon. Eto na at malapit na ako sa bahay namin. Alam nyo ba, iniwan ko tong batang ito, nakanood lang dito.
George.
Ngayon, andyan pa rin siya, nanonood. Diyos ko, grabe. Oh.
Oh, sarap ng buhay mo, no? Mukha ka pa. O ano, sarap buhay nyo. Mamaya yung mga mukha nyo magkakapalit na yan.